Anong ginagawa mo dyan, te? Ah, naninimot ang palay.
Naninimot ng palay.
Sipag, ano kayong ginagawa nito dito? Te! Anong ginagawa mo dyan, te?
Namumulot po ng palay po.
Ano, namumulot ang palay. Oh. Dali lang, punta ako dyan, okay lang? Ayun guys, pupuntahan natin si ate. Te, kamusta?
Ano po sila?
Anong ginagawa niyo?
Nangunguha po ng palay, ano sa garahe?
Nadaanan lang kasi kita, nakita ko dito. Ang layo-layo mo, ang init pa.
<laughs> Nangunguha po ng palay, sayang naman po.
<laughs> Anong pangalan niyo?
Irene po.
Ate Irene. Ako si John.
Nanagraw po.
Nananagraw. Ah, naninimot ang palay.
Naninimot ng palay.
So, kamusta naman yung buhay niyo dito?
Okay lang po. Kahit mahirap ang buhay.
Kahit pa paano. May mga anak na ba kayo?
Dalawa po. Bali, nagapasok yung dalawa.
Sa inyo po ba itong palayan na ito?
Hindi po.
Ito na. So, parang nangihingi lang kayo, no? Na naninimot kayo dito sa mga naiwan ng harvester.
Opo. Oho.
Okay lang naman sa mga may-ari.
Opo.
Anong lugar ito?
Tilaga po.
Tilaga, Magsaysay, Occidental Mindoro, no?
Sakop po ng Magsaysay. Mindoro.
Kamusta ang buhay nyo rito sa lugar nyo? Pag walang, halimbawa, walang anihan, anong iba pang kinabubuhay nyo?
Ang iba ito, kalamahan po namin, uling.
Uli.
Gauling po, tsaka arawan.
Oh, hanga lang kasi ako sa mga katulad nyo na magulang, na nagsisikap para sa mga anak. Anong grade na ba yung mga anak mo?
Grade 8 po, tsaka grade 6. Yung isa po tumigil.
Huh?
Nagtrabaho po. Grade 9 po yun.
Bakit tumigil?
Gusto niya lang po siguro makaano. Tulong din po.
Ah, gusto niya makatulong sa inyo. Nakikita rin siguro ng anak niyo ang hirap ng buhay. So, itong tinanagrawan, patingin ako ha. Itong tinanagrawan mo na to, anong gagawin mo dito? Ito guys, yung napili na pulot niyang palay sa mga naiwan ng harvester. So, sinisimot-simot nila ito para, anong gagawin niyo dito?
Ipunin po yan para makarami at pagiling.
Pag gagawin, para bigasin niyo na lang.
Giling din po bigas.
Hindi niyo ba ibebenta ng palay?
Hindi po.
Mas mahalaga ang bigas.
Siyempre po, mas importante po yan. Kaysa ibenta pa po.
Ang sa bagay, pangkain niyo na lang, ano. Nakakailang kilo ka naman dito
Ito po siguro mga ano, 3 kilo na po ito nag-.
na bigas na siya, no?
Aha.
So, sa maghapon, nakakailang kilo kang magiging bigas? Halimbawa, pag di ba namulot ka ng palay, mga makakailang kilo ka kaya niyan?
Kaya rin po siguro 10 kilo maghapon.
Na bigas, bigas na yon.
Aha.
Oh, di ba? Tiyaga-tiyaga lang talaga, no?
Opo.
Tapos yun na yung gagawin yung bigas para pakain mo sa pamilya nyo.
Aha.
Kasi ang mura rin ang palay ngayon, ano?
Opo, mura nga po.
Yun nga rin yung nakakalungkot sa ating mga magsasaka. Ano, guys, yun yung nakakalungkot sa atin na ang gastos sa pagtatanim ng palay, tapos yung bibilihin ng palay, napakamura.
So, ang bigas, napakamahal, di ba? So, isa yun sa mga hinaing din nating mga kababayan na magsasaka dito sa Occidental Mindoro. Napakababa talaga ng presyo ng palay. Tapos ang mahal ng bigas, no? Kaya yung ibang ginagawa, katulad ni ate na namumulot na lang ng palay, naninimot para gawing bigas. Anong oras ka nagsimula sa pamumulot ng paninimot?
Alas 7 po kanina ako umalis bahay.
Nanimot na kayo ng palay.
Alas 7.
So paano na lang kung pagkatapos ng ganito, siyempre mauubos yan. Ano naman yung hanap buhay niyo uli?
Sa asina naman po kami pagkatapos po nito. Ano.
Anong gagawin niyo namang?
Maglilinis na po kami ng asinan, start na po.
Mag-aasin naman kayo, di ba? Napaka sipag ng mga taga Occidental Mindoro. Diskarte lang talaga eh.
Opo.
Wala ba kayong sariling palayan?
Wala po, sir. Nakikiano lang po. Pulot lang ng tira.
Nakikipulot-pulot, nakikiarawan.
Mhm.
Ganun yung buhay dito, ano? Pagkatapos ng asinan, ano na naman yung gagawin yung trabaho?
Tagulan naman po, nagtatanim ng palay.
Palay naman.
Opo, ikot lang po.
Tatanim, pakikipagtalukan, no?
Oo. Pagkatapos po nga niya ng palay, sibuyas lang po ang sunod yun, arawan naman po.
Arawan naman.
Habang naglilinis ng asinan, extra po arawan ng sibuyas.
Oh, sipag.
Ganun po, paikot lang po.
<laughs> Dahil ako kasi dati, naranasan ko to, nag-aaral ako.
Mm.
Naninimot din ako ng palay para pambaon ko sa eskwelahan.
Mm.
Kaya kita hinintuan dito, eh, nararamdaman ko kasi rin yung hirap nyo dito.
Mm.
Kahit mainit yung panahon, nandito kayo sa gitna ng palayan para manimot. Eh, gusto ko lang sana kahit papano, may bigas na ba kayo sa bahay nyo?
Meron naman po, sir.
Oo.
May bigas po.
Meron pa naman.
Mm.
Ulam.
Gulay-gulay po, mayroon naman kami maano. May mga tanim naman po kaming gulay.
Gulay-gulay lang. Mm. Ano bang gusto mong ulam ngayon, araw na to?
<laughs> Kahit ano po.
Ha?
<laughs> Kahit ano po, ayos lang.
Hindi, siyempre yung gusto mong may ulam ngayong araw na ito.
<laughs> Wala na pong baboy ngayon sa panahon na.
So ano na lang ngayon, manok?
<laughs> Kahit ano po.
Ano pa bang gusto may ulam ngayon? Eh, para naman di pa pagsalu-saluhan nyo ng pamilya mo pag uwi nyo.
Mm. Manok na lang po eh sa ngayon. <laughs>
<laughs> Magkano ba isang kilong manok ngayon?
Hindi ko po ano, hindi pa na ako nakapunta ng palengke.
Pero hindi ka na pupunta, bakit?
Wala po.
Walang pambili.
Mm.
Tatyaga na lang kung anong meron sa bahay na paikot ng ano.
Mm. Opo.
Kasya na ba sa isang kilo?
Opo naman, kahit kalahati pa po yan, kaya na pong pagkasyahin.
Hindi, ganito na lang. Para yung ano mo, yung maano ka talaga, yung mananawa-nawa ka naman.
<laughs> Mm.
O bumili ka kayo ng 2 kilo, palagay mo.
<laughs> May pambaon na po sa school eh, kung 2 kilo na po.
Ha?
Kasi nagabaon po sila, nasa Kaguray po sila nagpasok ngayon, sir.
Ah, tapos medyo malayo-layo.
Dalawa po sila.
O ito, bili ka ng ano, ng manok.
Pambaon.
Nakakaya naman po, sir.
Hindi, tanggapin mo to. Para sa'yo yan. Sige na.
Talaga po. Salamat po.
Oo. Para sa'yo yan. Maliit na bagay lang yan.
Paano?
Magkano ang baon nila sa isang araw?
Kaya na po, binigay ko 20 po yan bawat isa sa kanila.
Malayo yun.
May baon na rin po silang kanin at saka ulam.
Kahit ano lang, basta ano.
Yung merienda na lang po nila pag ngayon nag-recess po.
So, pa 500, parang kulang yan eh.
Okay lang po, sir.
Ha?
Okay lang.
Gusto ko dagdagan pa yan.
<laughs>
Para may pambaon yung anak. Yung anak mo bukas, dagdagan mo yung baon ha. Oh. Dagdagan mo pa yan.
Maraming salamat po, sir.
<laughs> Kasi natutuwa ako, masipag kayo.
Nakaswerte ko naman po ngayong araw. Wala po sana akong balak mag-ano kanina. Umalis ng bahay.
Naniniwala ka ba na mahal tayo ng Panginoon Diyos?
Oo naman po.
Oh.
Kahit po, aminin ko naman po, hindi ako nagsisimba, pero lagi ko naman po siyang tinatawag eh.
Tama yun.
Opo.
Huwag tayo makakalimot sa Panginoon Diyos. Katulad nito, may mga biglaang blessing.
Opo.
Sabi mo nga, hindi mo inaasahan.
Oo. Wala pa akong balak umalis kanina. Sabi ko na, sige, kahit mag-extra muna tayo, kahit kalahating araw. Pahinga uwi, tapos mamaya naman ulit. Kasi po, mainit naman po eh.
Naiintindihan ko.
Pag maghapon.
Mainit talaga. Naiintindihan ko yung sitwasyon nyo. Galing din ako sa ganitong buhay. Ngayon, kahit sa simpleng bagay makapag-abot man lang ako sa inyo.
Opo.
Kahit maliit yan, basta galing sa puso ko.
Opo.
Kasi nararamdaman ko yung hirap ng nasa gitna ng palayan, gitna ng bukid, mainit.
Salamat. <laughs>
Hirap eh. Sabi nga, sabi nga nila, ang hirap maging mahirap, di ba?
Salamat po talaga, sir.
Pero, tiyaga lang tayo.
Opo.
May awa ang Panginoon Diyos.
Huwag po sumuko.
Oo, huwag tayong susuko ha. Hindi lahat binigyan ng ginhawa ng buhay ng taas, pero mahal tayo ng Panginoon.
Opo. Opo, sir.
Kung may mga pagsubok man sa atin, kaya natin yan. Paglabanan natin. Banda-banda yan, magiging okay na lahat yan.
Salamat po eh. At hindi ko po inaasahan na makakatanggap ako ng blessing galing po sa inyo. Salamat po. Maraming po salamat.
Makakabili ka na ng ano.
Opo, makabili po na akong ulam at saka pambaon ng mga bata bukas.
Makapunta ka na ng palengke.
<laughs> Opo.
<laughs> Sabi mo nga, hindi ka pumupunta ng palengke.
Hindi nga po, sir.
Dahil may kamahalan din ng mga bilihin ngayon.
Wala na po ngayon.
So, pagpasensya mo na nga kung munting naibigay ha.
Opo. Okay lang po. Malaking bagay na po ito para sa akin, sir.
Ano, loobin ng Panginoon Diyos, magkita uli tayo dito. Saan ka ba nakatira?
Doon po ako, sir, sa bandang bundok na yon. Yung papasok doon po ng Isla Nueva kung tawagin nila.
Pero kaya ng motor.
Pasok po ang motor.
Ang pangunahing pangangailangan nyo talaga sa lugar nyo is
Bigas po.
bigas. Yan
Di bale na pong walang ulam, basta po may bigas.
Importante may laman ng tiyan natin, ano?
Basta laban lang tayo. Ha?
Opo, sir.
Huwag tayo makakalimot sa Panginoon.
Mm.
Ha? So, yun, yung mga blessing din kasi sa akin na dumarating. Sinishare-share ko yan sa mga kababayan natin, sa mga katulad nyo na alam kong nararamdaman ko kasi sa puso ko na yung mga taong talagang deserve na mabigyan kahit sa simpleng bagay.
Mm. Mm. Opo.
Masaya na sila. Nararamdaman ko yun eh.
Mm.
Kaya isa ka sa mga nadaanan ko dito.
Mm.
Hindi man ganyan kalaki yung naibigay ko sa'yo.
Mm.
Eh, pero yun ay galing sa puso ko.
Opo.
Ha?
Salamat po talaga na marami po.
Mag-iingat kayo dito palagi sa mga anak mo.
Mm. Opo, sir. Salamat po.
Balang araw, ginhawa din ang buhay nyo.
Mm.
Ingat ka sa pananagraw, mainit ang panahon.
Opo, ah.
O, inom kayo lagi ng tubig dito, ha?
Sige po.
Tulungan na kita managraw, ha? Eh?
Po.
<laughs> Or mamulot ng mga natirang palay dito.
Mm. Ah. Po akong yuko-yuko.
Oo, tiyaga-tiyaga lang, ano. Ayun guys, ganito yung pananagraw o paninimot ng palay dito sa mga na-harvest na ng ating mga magsasaka. So may mga natitira dito. Ito yung pinupulot ni ate para ipunin at gawing bigas, no? Para yun yung kakainin nila ng pamilya niya sa araw-araw. Oo, maganda yan, oh.